So, ayan. Ito lang pwedeng ibigay kay Tito.
Ready jumpers by Mr. Salupin.
Mga matang layong ko. Galing dahil nagmaka, nag-okay o kayo.
Aram mo man baga si Mama, may namati kang nakaging ano, hali man sa ospital.
Naglulupo ka.
Kang nakaging ano, baga hali man si Ma sa ospital. Kaya dai man may ano, ngunyan kung bayaan ko, yaon dyan so gabos na aki ni ate, bantayan gabos.
Iyo.
So tindahan gabos. Bako man sa habong,
Ako nga ni mabantay sa mga children.
Bako man sa habo kang asikasuhon to, kundi nagkataon man na kung akong mag-asikaso sa imo, halimbawa, kaipuhan ka, dai ito, halimbawa, kaipuhan kang buhaton, ako dai makabuhat sa imo, ta naoperahan baga ako, nadiyan akong organ. Oh. Ang kaya ko sang ano, abutan ka digdi kung may makakakan, maabutan ka. O ipagsigid-sigid ka diyan kung dai ka makapagsigid sa luwas. O kung may labahan ka, maipaglaba ka. Iyo ang kaya ko gibohon. Pero kung
Ang pigko niya kumasa luya ko niya.
Oo. Pero kung asikasuhon ka diyan sa ospital, eh, wara akong kwarta, pakakanon man sa ako diyan, pirang bulan ako dai trabaho. O, naoperahan ako. Kaya dai ta kakayang buhaton, dai ta kakayang asikasuhon sa ospital talaga.
Hindi na, magtiis na ako ng tanggal. Hindi sa pila, bata na nangito, maribukon.
Ngunyan, si Papa, digdi gira, kung yaon ka pa, digdi, hanggat digdi ka, ano, si Papa sang puro kaiba mo ngani, dai ka magsulo diyan. Ta pag nagsulo ka to, naka-double lock ang pinto mo, dai mi aram kung anong mangyari sa imo diyan. Kaya si Papa, yung puro kaiba mo talaga digdi.
Kulang kayo maluto mo.
Tama na.
Dai man siya pwede mag-over kang maluto. Tas so, ano niya, ang ano kang maluto.
Baka so ayam pati.
Dai mo na pagpaparaproblema ng ayam na
Dai man, dai mo niya nabahaw.
Ang sadiri kang ayam may kwarta. Kung talagang ano, di, pwede man baga sinda mag-ano diyan, i-chat ninda na, oh, bayadan ta kan sambulan, magbahog kang ayam.
Makmak, may motor.
Kaya ngani.
Madali ang mata. May si baga, si Makmak madigdi.
Oh, iyo ang ano, dai mo na pagparaproblemahan ang ayam na, ang isipon mo ang sadiri mo. Buda, chinat ko naman baga si Tita Iya na baka pwedeng maghanap siya kay may magbuhog kang ayam. Ta nyako si Tito Dilin tigluya na. Dai man nag-reply. Dai ko man aram kung ano. Basta chinat ko na si Tita Iya. Ta aram ko man ang kamugtakan mo baga. Dai ka man pwede kang batag. Pwede ka kang batag, may hinog na batag duman.
Kanya na, kung pwede. Paano pakakaon na sana na? Para magkulog
Eh, ano na nindo, maski may confine lamang, maibsan ang kulog kang namamati ni Tito. Duman sa ano.
Sa Siga.
Na subago ngudto, nangudto ka to?
Ha?
Nangudto ka subago?
Iyo.
Sain ka nangudto?
Hindi.
Sain ka nagpapangudtuan?
Hindi.
Dai man kinakareparo sa imo subago digdi. Ang huna ko kaiba mo si Papa subago.
Sa Siga ugaring kaya medyo tuwad-tuwadan ka dyan.
Sisay?
Sa Siga.
Dai man, pag inasikaso ka man dyan, dai ka man tutuwal-tuwalan dyan. Ta si ano ba, si ito so tig-dialysis na dyan na nagrayray na. May nagrayray na baga dyan, si babae, taga digdi, si, anong pangalan kaito? Igwa ki pig-dialysis na dyan, pero asikason man ta, siyempre, nag-aano sinda, nagpa-follow up, pero kung
May mga maray naman dyan na doktor.
Kung dai kang kaiba talaga na mag-follow up kang mga asikason, dai ka man talaga maasikaso sa kadakulan. Kundi, dapat turutod ang kaiba mo. Tigwilon mo, duman na daw si ano, kung ano na nga, oh. Arog kan, ipaasikaso.
Hindi man. Kung duman, siguro Siga, kung duman Siga.
Oo. Ta ako talaga, sa gusto.
Dahil makua ki referral sa Siga kung kaso.
Dai man ngani pa sa ano, sa Patabi.
Pa-confine mo na dyan.
Dai man siya pwede, dawa kung mang referral dyan sa Siga. Dai man siya maasikaso duman sa ano, sa BRT. Ta paranuan, paranuan. Buda ang paghanap kang dugo pa ni Tito duman, mas marayray ko pa yung kay digdi sa Siga talaga. Ta duman dakulon ka magaling.
Ang masabi nga kung okay ka sa Siga, magiging asikaso mo lang, kung tagtuwala.
Dai ka man tutuwad-tuwadan dyan to. Basta ang kaiba mo, asikasuhon ka. Pero kung sa kaiba mo, dai ka asikasuhon, dai man talaga.
Ta arog kan ngunyan.
Luya ka, umiyo. Ang mga luya ko ni.
Kaya ngani, ngunyan, ipaano ka na, ipa-admit ka na, duman nga, masweruhan ka na, maanuhan ka na. Magrayray ang pagmati mo.
Maduma ako nakisensya na dara sa Siga.
Oo. Basta asikaso
Ay, baga hermana yung binata nga din yun sa Siga. Dako na baga nagtarang, nagkantuan na ka dyan. Uy, yan.
Di, basta asikaso ko. May mga nag-dialysis na ba yung mga taga? Kang panahon pa itong mga issue na ito. Ngunyan, baga, dai na mga issue ng arog kaan. Siisay ang may issue ng arog kaan? Dai naman, tatarakot na
May mga kunya man baga dyan.
So, kang panahon pa talaga yan.
May mga matibay man dyan na doktor.
Pero ngunyan, bako naman, iba naman na. So, mga doktor na nagtuturuwad-tuwad dati siguro, baka garadan na ngani ngunyan. Hali, kang panahon pa itong issue. Pero ngunyan, iba naman, bago naman ang pamumuno kasi. Maray naman. Di talaga ako makaano sa imo. Digdi, pwede kang, oh, may labahan ka dyan. Iwaralat mo na dyan, oh. Ta, iyo. Iyong pwede kong gibohon sa imo. Paghatod-hatod ki pagkakan, paglaba, pagsigid. Oh, iyong pwede kong gibohon sa imo. Pero so, ano, dai ta ka maasikaso. Ta kung kaipuhan kang buhaton, paano ta ka mabuhat? Magtumba ka dyan. Dai man ako pwede magbuhat na magabat, ta naopera na ko.
Uwi ko sa, uwi na ako. Paano ang kali, maluto, buwan sa pagbubog sa ayam?
Na siisay ang nagbahog sa ayam na iyong pakisuyuan kung siisay ang nagbahog kang ayam.
Ako ang nagbabahog baga.
So, bagong aga, ika pa nagbahog?
Dai man nakabahog ta. Nagduman na baga sa ospital.
Oh, dai mo na pag-ano na. Maintindihan ka magana, Tita Iya, kung nata dai mo nabahog. Amak mo, ipigsapna mo pa. Maintindihan ka magana. Uya na sira, ubuson mo ta medyo masustansya ang sira na. Iyong isira mi ngunyan. Dai ko na sinabayan kay ano, so gulay ta ang gulay baga kan puso, ang batag nga, dai siya pwede. Pag dai ka nagkakan ki daing lasa, mas lalo kang maluya, stressong ka pa.
Yeah, daw.
Kaysa yung tinidor sa'yo, baga, gamitan na ngani, maano mo. Mahimay mo sa dugi. Dai ta ka talaga man.
Iba-iba ko si Menchi. Pigtatawan ako kay pang-snack. Buda, piglibre ko pamasahe ta, dai na maotro. Mahida pa.
Oo.
Sakuya to, talagang di. Kung halimbawa, may sadiri akong kwartang panggastos na, ta dai ta ako, habo ta kang, ano, habo kong gumastos na hali sa imong kwarta, wala na, ta baka sabihin, pignegosyo ta ka. Habo kong magkapot ki kwartang hali sa imo. Kaso talagang dai, buda, maski ano, naoperahan man ako. Organ ang hinali sakuya. Pinutulan akong organ. Tinangkasan akong organ. Bakong basta-basta ang operasyon sakuya. Major operation <laughs> ang nangyari sakuya. Apat baga ang luho kan tula ko.
Yung mo, boss.
Apat ang luho kan tula ko. Nahiling mo na ito?
Iyo.
Oh, apat ang luho kan tula ko. Bako sang saro ang inoper ang luho. Apat.
Bata ang ugali kaya sa bituka, pag nag-abo, tistiso so kahaw. Ano ko yan? Dai tanggap. Kang ikan nga minagi ito semana, dai makiagan yan, yan sa nagdala so.
Ayun na sang ano mo, dai ka na magpara-stress na ano, ta iyan, no, si Papa, ako mismo maano ki Papa, kung kaipuhan kong yaw-yawan si Papa, yaw-yawan ko kung dai maghiro. Oh. O yan, hugasan nan bayain nandyan, no, ta ihugas ta ka bago ako mahali. Dai mo na inubos so sira mo.
Dai ko na.
Iyong mas maray na dapat ngani puro sira-sira ka na sa, di sana talagang maluto.
May paso baga sa uya. Dakul ang sira, ang gulay.
Oo, di ka para dakul ka maluto.
Garin dai pwede itanggap kan kuya.
Pigpirit mo na sa kumakan. Oh. Tama, an.
Isabayan ko kay tubig.
Kung luya-luyahan mo, dai na. Ayun.
Isabayan ko tubig.
Ayun, kaya ko sa talagang gibohon to.
Masakit ang may kamatiyan.
Sakuya ngani, una ko ay, solo man baga ko, dai man ako ki, ano, una ko ay, dai ako asikaso, maray nga, ta naasikaso ko si ate, maski may trabaho, nagluluwas sa trabaho. Ngunyan talaga dai ta.
Masakit ang may kamatiyan.
Dai ki, ano, iyan, kusugan mo sa ambot mo, dai ka magpara, ano. Ako na kan mahugas kang hugasan mo, bayay na dyan. Nga, dai ka maghiro.